Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang bumabawi na nga na po ngayon ang koponan ng Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Los Angeles Clippers. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, hindi nga po naging maganda ang ipinakitang performance ng Milwaukee Bucks sa kanilang unang 10 laro simula na mag-take over sa kanilang team si Coach Doc Rivers matapos silang magtala lamang dito ng record na 3 wins at 7 losses. Kaya dahil nga po dyan ay sari-sari mga pambabatikos na nga po ang kanilang natatanggap mula sa mga fans at NBA analyst katulad na lamang ni JJ Redick, since parati nga po nila dito napapabayaan ang kanilang kalamangan. Bukod rin nga po dyan ay ito rin naman nga po ang naging dahilan bakit sila bumagsak sa ikatlong pwesto sa Eastern Conference. Ngunit simula lamang nga po na magsimula ang second half ng season ay bigla na lamang nga pong nag-iba ang ihip ng hangin ngayon para sa koponan ng Milwaukee Bucks. Sa katunayan, matapos nga po nilang talunin ang tambakan ng Charlotte Hornets sa kanilang huling game, ay umabot na nga po sa 3 games ang kanilang win streak at lahat nga po ng kanilang mga pagkapanalo ay impressive. Kaya dahil nga po dyan ay umangat na nga po sa 38 wins at 21 losses ang kanilang record. At mukhang tama nga po talaga ang sinabi noon ni Coach Doc Rivers na kailangan niya ng mahaba-habang panahon para maisayos muli ang kanilang lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Los Angeles Clippers. Bagamat man nga po mga katrops, out sa Clippers ang dalawa sa kanilang mga starter na sina Paul George at Ivica Zubac, ay sobrang nahirapan pa rin nga po ang Los Angeles Lakers na maagang makalamang sa kanilang laro matapos ang pag-struggle nila sa kanilang opensa, especially sa kanilang shooting. Bukod rin nga po dyan ay sobra rin naman nga po silang nahirapan na pigilan ang lahat ng ginawang opensa ng Clippers sa paglamya ng husto ng kanilang depensa. Kaya dahil nga po sa mga iyan ay natambakan nga po sila dito ng Clippers sa pinakamataas na 21 points sa kanilang laro na hindi na ikinatuwa pa ng kanilang mga fans. Ngunit sadyang hindi rin naman nga po nawalan dito ng pag-asa ang Los Angeles Lakers lalo na sa LeBron James. Gayong simula nga po ng pumasok ng fourth quarter ay dito na nga po niya pinangunahan ng kanyang team sa isang major comeback matapos siya magtala dito ng 19 points sa kanyang kabuuang 34 points, 7 3-pointer, 7 assists, 6 rebounds, 2 blocks at ang kanyang game-winning stop para maging official ang kanilang comeback laban sa Los Angeles Clippers sa score na 116-112. At dahil nga po sa pagkapanalong ito ng Los Angeles Lakers, ay nabawi na nga po nila sa wakas ang 9 seed sa standings ng Western Conference sa pag-angat ng kanilang record sa 32 wins at 28 losses.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.